Sabihin mo pag masakit, ha? Sakit?
Hindi.
Sakit. Sorry.
Oo, wala.
Walang joke lang eh. Yung kanya pa talaga pang video eh.
Sama yung loob. Titignan ko tong itong ano na to.
Laki ng talaga. Hmm. Ay, nasa ibabaw ng daliri mo. Sino pa yung sabit lang eh.
Ano yan?
Ingrown.
Yung kuko yan. Ingrown yan bumaon dito. Titignan ko to, ha. Aanin ko na.
Kakat muna ate. Bakas lang.
Tanggalin mo na ba?
Hmm. Kapal.
Sino pa yung bakas lang eh.
Samang-sama yung loob.
Nagdadalawang isip pa nga ako kanina. Pero ayoko, parang ayoko na.
Kasi,
Takot kasi siya ma eh, ano nung ano niya.
Tsaka te, sorry pa ng sorry eh.
siya masakit yan, ha. Pag hinihila yung dry skin, masakit.
Kasi nalagay rin siyang ano,
Sakit.
Hindi.
ganun talaga daw pag nakabaon ng kuko. Pinagbaunan ng kuko yan, no, te?
Opo.
Ka, ka, ka,
Ano, huyo kayo.
Abangan mo yan sa TikTok.
Hmm. Ayaw pumutok nito. Wala na siguro. Parang kalyo na lang siya. Pero hindi na siya masakit.
Alin te?
Ito, yung lumulobo na yan.
Ah, wala yan.
Nung nakaraan, di ba masakit yun?
Never mind.
Alin?
Yun. Di ba ayun yung masakit nung nakaraan?
Ayun yung lobo.
Ayan, oh. May tubig na lumabas.
Mm-hmm.
Parang paltos yan te.
Oo, paltos na to. Hindi to nana.
Tubig lang, te.
Hmm.
Paltos na yan.
Magkapaltos.
Labas na rin.
Siya hindi ko natutuklapin kasi baka mamaya magsugat pa.
Labas na talaga.
Hintay mo na lang mag-dry siya bago mo tuklapin, ha?
Ay, sa wakas. Oo.
Tulokong ito.
Hindi naman yan mamamaga.
Labas na pala.
Pinalabas ko lang yung tubig.
Cat! Cat! Likot.
Dito wala. Manipis lang to.
Yay! Hi, cat! Hi! Hi, ikaw, hi! Hi, ikaw, kay cat. Hi! Hi, cat! Ayan.
Nako po. Nako, may umihi na kayo para ano.